Hello, magandang araw sa inyong lahat at ibabahagi ko sa inyo yung isang bagay para pag kayo ay gumawa ng binhi ay alam ninyo. At ito makikita ninyo, fully ramified na siya. Ayan. Ayan, fully ramified na siya. Pero mapapansin ninyo, mayroong mga kapal na amag dyan. Kung mapapansin niyo yung amag na yan ay mayroong green mold mix. Ayan. Mix. Pag ganyan, wag nyo nang itanim sa inyong bed kasi magkakaroon siya ng green mold din. May tutubo siya pero pati yung green mold ay gagapang sa inyong bed pag mayroon siyang green mold. Kaya mas maganda na wag ninyong itanim na. Ayan, pag may ganito na green mold ay wag nyo nang itanim. Pero pag gusto nyo naman ay nasa inyo na. Pero sa akin ay hindi ko na tinatanim kahit na ganito kaganda yung amag niya. Ayan. Kung mayroon namang green mold, pati yan ay mapupunta doon sa inyong bed. At hindi na ito pwedeng gawing F1 pag ganito. Ito kasi F0. Pero pag nakontam na yan, hindi nyo na pwedeng gawing F1. Kaya hindi lahat na mayroong ganyan kayo makikita na medyo makapal. Ayan, medyo makapal yung may amag-amag na ganyan. Tignan nyo mabuti muna. Pag nakita niyo yung white na yan, na parang mayroon siyang green. Ayan, isusum in natin. Isusum natin. Yan o, makita ninyo, mayroon siyang green. Na-obserbahan nyo yan. Ayan o, nakikita niyo yung mga yan. 'Di ba may puti siya tapos may green siya sa parang may gitna ng mga puti-puti. Yan yung tinatawag na green molds. So, ibig sabihin, nalagyan ng green molds to o doon sa mismong nilagay na tissue. Ayan. So, pag ganito, huwag nyo nang gawing binhi uli o yung gagawa kayo ng F1, itatransfer ninyo para maging binhi, para dumaming binhi. Pag ganito, reject. Huwag ninyong gagawing another na binhi kasi masisira lamang at pati sa bed. Pero kung gusto nyo naman, eh, meron at meron din naman tutubo ito pero kasama yung green molds. So, ayan lang. Sana meron kayong natutunan sa ating video patungkol dito sa mga ganito. At makikita ninyo ang ganda ng amag nyo. Pero yun nga, mayroon siyang green molds. Kaya hindi natin pwedeng gawin ulit na binhi ito. Bali ito ay pwede ninyong ilagay sa kung saan nyo ilagay o kaya itapon na. Ganyan. So sana mayroon kayong napulot na kaalaman patungkol sa paggawa ng binhi. Ayan. So makapal yung amag niya pero mayroon siyang green mold. So pag ganyan, advice ko ay wag nyo nang itanim pag ganyan na mayroong green molds. So yan lang at God bless sa inyo lahat.